Kumusta, mga kasaliksik? Napakaraming misteryo at kwento sa ating kapaligiran ang patuloy na gumugulo sa imahinasyon ng tao. Kaya mula sa bapor ng multo sa gubat hanggang sa mga kabuteng nagliliwanag sa dilim, samahan niyo ako habang binabalikan natin ang 10 kakaibang tuklas na siguradong magpapatayo ng balahibo. Kaya kung handa na kayo, simulan na natin. Number 10, Galaxy Ghost Ship. Ang tinaguriang Galaxy Ghost Ship ay isa sa mga pinakakakaibang bagay na natagpuan sa loob ng isang gubat. Isang malaking bapor ang natuklasan sa gitna ng mga halaman na para bang itinapon dito ng isang napakalaking unos. Kahit na ang ideya ng isang barko sa gubat ay tila mahirap paniwalaan, lalo pang naging misteryoso ang lahat ng makita ng mga nag-imbestiga na ito'y malinis at tila walang bakas ng pagkasira. Inilarawan pa sa kwento na parang handa itong maglayag muli, isang nakakakilabot na tanawin, lalo na't wala naman ni isang tao sa paligid. Dagdag pa rito, ang kakaibang kondisyon ng barko ay nagdulot ng maraming katanungan. Sa kabila ng pagiging ghost ship nito, hindi ito nabalutan ng kalikasan tulad ng inaasahan. Walang mga lumot o damo na bumalot dito, at tila hindi man lang ito naapektuhan ng panahon o klima ng gubat. Maraming tao ang nagtaka kung paano nananatiling maayos ang barko, lalo na't ang karaniwang ghost ship ay madalas iniiwan ng bulok at wasak sa paglipas ng panahon. Sa paglipas ng panahon, nagsimulang kumalat ang mga kwento na may kinalaman sa barkong ito. Ang ilan ay nagpatunay na may mga taong namatay sa loob nito at dahil dito, ginagamit lamang ito paminsan-minsan bilang isang pansamantalang hotel. Pero bakit sa isang barko na nasa gitna ng gubat? Ang tanong na ito ay nagbigay daan sa maraming haka-haka. Ang Galaxy Ghost Ship ay hindi lamang isang misteryo. Isa rin itong paalala na maraming bagay sa ating mundo ang hindi madaling maipaliwanag. Number 9, Higanteng Bakas. Sa mga burol at bato ng India, matatagpuan ang mga misteryosong bakas na sinasabing nagmula sa higanteng Diyos na si Hanuman. Ang bawat bakas ay mayroong kakaibang laki at hugis na para bang nag-iwan ito ng mga yapak sa solidong lupa at maging sa matigas na bato. Sinasabi ng mga naniniwala na ang mga bakas na ito ay patunay ng presensya ng kanilang Diyos at ang mga lugar kung saan matatagpuan ang mga ito ay nagiging sagradong dambana ng pananampalataya. Sa paglipas ng mga panahon, maraming haka-haka ang naglabasan kung paano nalikha ang mga bakas na ito. Ang ilan ay naniniwalang ito ay sadyang nililok ng sinaunang mga tao bilang alay o simbolo ng kanilang debosyon, habang ang iba naman ay sinasabing natural itong nalikha sa paglipas ng milyon-milyong taon.
Kung paano man ito nangyari, nananatiling palaisipan kung bakit halos magkapareho ang disenyo ng mga bakas sa iba't ibang bansa sa Asia, kabilang ang Thailand at Sri Lanka. Tila may koneksyon ang bawat isa na nagpapakita ng isang malalim na alamat na hindi pa lubusang nauunawaan. Ang mga bakas ni Hanuman ay hindi lamang bahagi ng relihiyosong paniniwala. Ito rin ay isang salamin ng ating pagkahumaling sa mga misteryo ng nakaraan. Pinapalalim nito ang ating pang-unawa sa kaugnayan ng alamat at agham. At sa bawat hakbang na isinagawa upang masuri ito, lumalabas ang tanong, paano nag-iiwan ng ganitong tanda ang isang nilalang na matagal nang nawala? Ang mga bakas na ito, anuman ang tunay na pinagmulan, ay patunay ng yaman at lalim ng kultura ng rehiyong ito ng mundo. Number 8. Misteryosong Singsing. Sa gitna ng makapal na gubat ng Amazon, matatagpuan ang mga kakaibang hugis at guhit na tila mga singsing na nakaukit sa lupa. Hindi ito natural na nabuo. Malinaw na gawa ito ng tao, ngunit walang nakakaalam kung bakit o paano ito nagawa. Ang mga singsing na ito ay nakita mula sa itaas gamit ang satellite imagery at ang kanilang maayos na pagkakagawa ay nagtulak sa mga dalubhasa na magtanong, ano ang layunin ng mga sinaunang taong gumawa nito? Ayon sa ilang pag-aaral, maaaring ang mga singsing ay ginamit para sa agrikultura o bilang bahagi ng sistema ng pagtatanggol. Ngunit dahil walang malinaw na ebidensya, nananatiling haka-haka lamang ang lahat ng ito. Bukod dito, ang ideya na ang mga sinaunang naninirahan dito ay may kakayahang gumawa ng ganitong kalalaking istruktura ay nagbubukas ng diskusyon kung gaano katanda ang sibilisasyon sa Amazon. Bago pa man ang panahong naitala sa kasaysayan, tila meron ng maunlad na lipunan sa lugar na ito. Ang tanong na hindi pa nasasagot, sino ang mga taong ito at bakit nawala sila ng walang bakas? Hanggang sa ngayon, patuloy ang mga arkeologo sa paghahanap ng mga sagot. Umaasang balang araw ay maipapaliwanag ang layunin ng mga singsing na ito. Ngunit sa bawat natutuklasan nila, lalo lamang lumalalim ang misteryo at ang gubat ng Amazon ay patuloy na nagiging isa sa pinakadakilang tanong sa kasaysayan ng mundo. Number 7. Mga higanting spheres. Sa Costa Rica, may isang pambihirang tanawin na tila bumalot sa imahinasyon ng mga tao. Mga higanting sphere na perpektong bilog, na mahirap ipaliwanag kung paano nagawa ng sinaunang mga tao. Ang mga sphere na ito, kilala bilang bolas de piedra o stone balls, ay may iba't ibang laki, mula sa ilang sentimetro hanggang 2 metro ang diameter.
Bagamat inaakalang likha ito ng isang kulturang nawala na bago dumating ang mga Europeo, wala pa ring malinaw na sagot kung ano ang layunin ng mga ito. Ang perpektong bilog na hugis ng mga sphere ay lalo pang nagdagdag sa misteryo. Hindi tulad ng karaniwang batong inukit, tila ginamitan ng mataas na antas ng kaalaman at kasanayan ang paggawa ng mga ito. Bukod pa rito, iba-iba rin ang uri ng materyales na ginamit. May mga gawa sa limestone, may iba namang sa sandstone. Dahil dito, maraming teorya ang lumitaw. Ginamit ba ito bilang marka ng teritoryo, simbolo ng relihiyon, o bahagi ng mga ritual ng isang sinaunang sibilisasyon? Hanggang sa kasalukuyan, nananatiling palaisipan ang mga sphere na ito. Ginawa ba ang mga ito para sa layuning hindi natin maiintindihan sa modernong panahon? O simpleng dekorasyon lamang ito para sa mga sinaunang lugar? Ang mga batong ito ay nananatiling isa sa mga pinakapambihirang halimbawa ng likas at sining ng tao sa pre-kolonyal na panahon at patuloy na pinagmumulan ng tanong at pagkamangha. Number 6, Humpback Whale. Isang hindi karaniwang tanawin ang natagpuan sa Amazon, isang patay na humpback whale sa gitna ng gubat. Bukod sa pagiging napakalaki at mabigat ng nilalang na ito, na maaaring tumimbang ng ilang tonelada, nakapagtataka kung paano ito nakarating sa lugar na hindi naman sakop ng karagatan. Ang tanong ng marami, anong klaseng puwersa ang nagdala ng dambuhalang hayop na ito mula sa dagat papunta sa gubat? Ayon sa mga eksperto, ang sagot ay matatagpuan sa kakaibang pattern ng pagtaas at pagbaba ng tubig sa lugar. Ang bahagi ng Amazon kung saan natagpuan ang whale ay palaging dinadalaw ng mga matataas na alon na maaaring umabot hanggang 4 na metro. Maaaring nasawi na ang whale sa dagat at tinangay ng mataas na alon papasok sa kagubatan, kung saan ito naiwang nakahandusay nang humupa ang tubig. Ang tila imposibleng senaryo na ito ay nagbigay linaw kung paano napunta ang dambuhalang nilalang na ito sa kalagitnaan ng makapal na kagubatan. Kahit may paliwanag na ang mga siyentipiko, ang ideya na makakita ng isang humpback whale sa gubat ay nananatiling kahanga-hanga. Ipinapakita nito kung gaano ka-predictable at ka-unpredictable ang kalikasan. Mula sa dagat, maaari itong maghatid ng isang piraso ng karagatan sa isang lugar na walang kinalaman sa tubig. Ang tanawing ito ay isang paalala na sa ating mundo, ang mga hindi kapani-paniwala ay pwedeng mangyari. Number 5, Mainit na Ilog.
Sa malalim na bahagi ng Amazon ng Peru, matatagpuan ang isang kamanghamanghang ilog na tila sumasagot sa kahulugan ng mainit na tubig. Ang ilog na ito, na tinatawag ding Boiling River, ay sinasabing umaabot sa init na hanggang 93 degrees Celsius. Sa kabila ng nakakapasong init nito, ginagamit pa rin ito ng mga lokal na tao upang maglaba, magluto, at iba pang pang-araw-araw na gawain. Subalit, paano nga ba uminit ng ganito ang isang ilog sa gitna ng gubat? Hindi tulad ng inaasahang dahilan tulad ng isang bulkan. Ang pinakamalapit na pinagmumulan ng init na ito ay daan-daang kilometro ang layo mula sa ilog. Gayun din, walang malinaw na geothermal vent na maaaring nagdulot ng napakataas na temperatura. Maraming teorya ang lumitaw, mula sa malalim na mga bitak sa ilalim ng lupa hanggang sa posibleng pagkakaroon ng natural na heater sa kalaliman ng lupa. Subalit, wala pang tiyak na sagot. Ang hindi maipaliwanag na init na ito ang patuloy na nagpapataas ng interes ng mga mananaliksik. Ang Boiling River ay higit pa sa isang simpleng pambihirang tampok ng kalikasan. Isa itong paalala na ang ating mundo ay punong-puno ng misteryo. Mga tanong na nagiiwan ng mas maraming tanong habang sinusubukan nating hanapan ng sagot. Bagamat tila delikado at nakamamangha, ang Boiling River ay simbolo ng lakas ng kalikasan na hindi natin ganap na maunawaan at patunay na marami pang lihim na naghihintay na matuklasan sa gitna ng kagubatan. Number 4, ang nawawalang lungsod. Sa kalaliman ng kagubatan ng Guatemala, natagpuan ang isang sibilisasyong matagal nang nawala at natabunan ng kalikasan, ang lungsod ng Mirador. Noong kanyang kasikatan, ang El Mirador ang isa sa pinakamahalagang sentro ng Maya. May populasyon na humigit kumulang 200,000 tao. Sa kabila ng tagumpay nito noon, unti-unti itong nawala sa kasaysayan. Nang maglaho ang mga naninirahan dito, ang gubat ay dahan-dahang lumamon sa mga gusali, pader at pyramid hanggang sa halos walang bakas na natira. Ang pagkakatuklas sa lungsod na ito ay tila pagsilip sa nakaraan. Isang pambihirang pagkakataon upang makita kung paano namuhay ang mga sinaunang tao. Ang kanilang mga istruktura ay nagpapakita ng mataas na antas ng arkitektura at kaalaman sa inhinyerya at nagbibigay ng ideya kung paano nila naitaguyod ang isang malawak at maunlad na sibilisasyon. Bagamat maraming bahagi ng lungsod ang naibalik na sa liwanag, maraming tanong pa rin ang umiikot. Ano ang dahilan ng kanilang pagkalimot? Ano ang nagtulak sa kanila upang iwanan ang lungsod? Sa kabila ng mga katanungang ito, ang El Mirador ay nagbibigay ng inspirasyon at aral.
Ipinapakita nito kung paano maaaring malampasan ng kalikasan ang mga dakilang gawa ng tao at kung paanong ang kasaysayan ay maaaring manatiling nakabaon sa ilalim ng lupa. Patuloy ang mga pagsasaliksik at paghuhukay upang higit pang maunawaan ang lihim ng lungsod. At sa bawat bagong natuklasan, ang El Mirador ay nagiging simbolo ng yaman ng kasaysayan na natutulog sa kagubatan. Number 3. Monkey God. Sa gubat ng Honduras, natuklasan ang isang sinaunang lugar na pinaniniwalaang ang nawawalang lungsod ng Monkey God. Kilala rin bilang White City. Dahil sa kakaibang pagkakagawa nito, matagal nang napapabalitang may ganitong lungsod na naitayo ng isang maunlad na sibilisasyon sa gitna ng kagubatan. Ngunit ilang dekada ng paghahanap ang lumipas bago ito natuklasan noong 25 taon na ang nakaraan, gamit ang modernong teknolohiya at masusing pag-aaral ng mga arkeologo. Maraming artifact ang natagpuan sa lugar, kabilang ang mga monumentong tila nagkukwento ng kwento ng isang kultura na sagana sa mga ritual at pananampalataya. Ang pagkakatuklas sa Monkey God City ay nagbigay ng bagong pananaw sa kasaysayan ng rehiyon. Patunay na ang kagubatan, gaano man ito kapuno ng buhay at lihim, ay naglalaman din ng mga sagot tungkol sa ating nakaraan. Ang sibilisasyong ito ay marahil umabot sa rurok ng kaunlaran bago ito nawala sa kasaysayan. Iniwan ang lungsod upang lamunin ng mga puno't halaman ng gubat. Ang natuklasang lungsod ay higit pa sa isang arkeolohikal na tuklas. Ito rin ay isang inspirasyon para sa iba pang pagsasaliksik. Ipinakita nito kung gaano kalaki ang posibilidad ng pagdiskubre ng higit pang nawawalang mga lungsod sa buong mundo. Bagamat marami pang tanong ang kailangang sagutin tungkol sa Monkey God City, malinaw na ito ay isang halimbawa ng kung paano ang kagubatan ay hindi lamang tahanan ng mga hayop at halaman, kundi pati na rin ng ating makulay at nakalipas na kasaysayan. Number 2, Pyramids ng Amazon. Sa malalalim na bahagi ng Amazon, natuklasan ang isang serye ng mga istrukturang tila mga pyramid na nagpapakita ng kasaysayan ng sinaunang sibilisasyon sa rehiyon. Ang mga pyramid na ito ay hindi basta natural na anyo ng lupa. Malinaw na gawa ito ng tao at nagpapahiwatig ng mataas na antas ng kasanayan sa arkitektura. Sa kabila ng makakapal na kagubatan at paglipas ng mahabang panahon, nanatili ang mga tanda ng isang dating maunlad na kultura na naglaho na sa kasaysayan. Sa tulong ng satellite imagery at mga arkeolohikal na pag-aaral, napansin ng mga eksperto na ang mga istrukturang ito ay hindi lang basta-basta ginawa.
Maingat na dinisenyo ang mga ito upang makayanan ang bigat ng lupa at kalikasan sa paligid. Maraming mananaliksik ang naniniwala na ang mga piramid ay bahagi ng isang mas malaking sistema ng sibilisasyon, maaaring para sa ritual, pamamahala o proteksyon laban sa mga kaaway. Subalit tulad ng maraming misteryo sa Amazon, walang tiyak na sagot sa kung ano ang tunay na layunin ng mga estrukturang ito. Ang mga piramid ng Amazon ay patunay ng kagandahan at misteryo ng kalikasan at kasaysayan. Habang patuloy ang paghuhukay at pananaliksik, lalong lumalalim ang pagkakaunawa sa mga sinaunang kultura na minsang nanirahan sa mga lugar na ito. Gayunpaman, sa bawat bagong tuklas, patuloy ring lumilitaw ang mas maraming tanong na nagdudulot ng mas malawak na interes sa kasaysayan ng Amazon. Number 1. Umiilaw na kabute. Sa kalaliman ng kagubatan ng Amazon, isang bihirang tanawin ang natuklasan. Mga kabute na literal na nagliliwanag sa dilim. Ang mga ito ay unang nakita noong 18 siglo. Ngunit pagkatapos ng paunang pagkakatuklas, hindi na ito muling nahanap hanggang 2009. Ang kanilang bioluminescence ay likha ng isang kemikal na reaksyon kung saan ang isang enzyme ay kumikilos sa isang molekula upang makabuo ng liwanag. Ang resulta ay isang tila mahiwagang tanawin ng mga kabute na parang kumikinang sa kalagitnaan ng kagubatan. Pinaniniwalaan ng mga siyentipiko na ang kakaibang glow ng mga kabute ay maaaring may iba't ibang layunin. Isa sa mga teorya ay ginagamit ito upang makaakit ng mga insekto na tumutulong sa pagkalat ng kanilang spores. Maaari rin itong magsilbing babala sa mga posibleng mandaragit na ang mga ito ay maaaring lason. Sa kabila ng ganitong mga paliwanag, patuloy pa rin ang pag-aaral ng mga eksperto upang lubos na maunawaan kung paano eksaktong nakabubuo ng liwanag ang mga kabute at kung paano ito bahagi ng masalimuot na ekosistema ng kagubatan. Ang mga glow-in-the-dark na kabute ay hindi lamang isang kakaibang biyolohikal na kababalaghan, kundi pati na rin isang simbolo ng yaman ng kalikasan. Ipinapakita nito kung gaano kalalim at kamisteryoso ang ating planeta. Sa bawat bagong tuklas, nagbubukas ito ng mas maraming tanong kaysa sagot. Mga tanong na patuloy nating sisikaping sagutin habang pinag-aaralan pa natin ang masalimuot na tanawin ng mundo sa paligid natin.